Araw-araw na mga salita ng Diyos. Kalakip ba ng sariling mga kalagayan ang inyong pagkaunawa sa katotohanan? Sa totoong buhay, dapat mo munang isipin kung aling mga katotohanan ang nauugnay sa mga tao, pangyayari at bagay na iyong nakaharap na. Matatagpuan mo sa mga katotohanang ito ang kalooban ng Diyos at maiuugnay kung ano ang iyong nakaharap na sa kanyang kalooban. Kung hindi mo nalalaman kung aling mga aspeto ng katotohanan ang nauugnay sa mga bagay na iyong nakaharap na, subalit sa halip ay dumiretso sa paghahanap sa kalooban ng Diyos, isang bulag na pamamaraan ito na hindi makapagkakamit ng mga resulta. Kung nais mong hanapin ang katotohanan at maunawaan ang kalooban ng Diyos, kailangan mo munang tingnan kung anong uri ng mga bagay ang nangyari na sa iyo, sa aling mga aspeto ng katotohanan na uugnay ang mga ito, at hanapin ang partikular na katotohanan sa salita ng Diyos na nauugnay sa kung anong naranasan mo na. At pagkatapos ay hanapin mo ang landas ng pagsasagawa na naaayon para sa iyo sa katotohanang iyon. Sa ganitong paraan ay makakamit mo ang isang di-tuwirang pagkaunawa sa kalooban ng Diyos. Ang paghahanap at pagsasagawa sa katotohanan ay hindi pagsasabuhay ng isang doktrina ng wala sa loob o pagsunod sa isang formula. Ang katotohanan ay hindi gaya ng isang formula, hindi rin ito isang batas. Hindi ito patay. Ito ay buhay mismo. Ito ay isang buhay na bagay, at ito ang patakaran na dapat sundin ng isang nilikha habang nabubuhay at ang patakaran na dapat taglayin ng isang tao habang nabubuhay. Isang bagay ito na dapat mong hangga't maaari ay maunawaan sa pamamagitan ng karanasan. Anumang yugto ang narating mo na sa iyong karanasan, hindi ka maihihiwalay sa salita ng Diyos o sa katotohanan at kung ano ang iyong pagkaunawa sa disposisyon ng Diyos at kung ano ang iyong nalalaman sa kung ano ang mayroon at kung ano ang Diyos ay ipinahahayag lahat sa mga salita ng Diyos.
Nauugnay ang mga ito ng hindi maihihiwalay sa katotohanan. Ang disposisyon ng Diyos at kung ano ang mayroon at kung ano siya ay mismong ang katotohanan. Ang katotohanan ay isang tunay na pagpapamalas ng disposisyon ng Diyos at ng kung ano ang mayroon at kung ano siya. Ginagawa nitong konkreto ang kung ano ang mayroon at kung ano siya, at malinaw nitong ipinahahayag ang kung ano ang mayroon at kung ano siya. Sinasabi nito sa iyo ng mas tuwiran kung ano ang gusto ng Diyos, kung ano ang hindi niya gusto, kung ano ang nais niyang gawin mo, at kung ano ang hindi niya pinahihintulutang gawin mo, kung anong mga tao ang kinamumuhian niya at kung anong mga tao ang kinagigiliwan niya. Sa likod ng mga katotohanang ipinahahayag ng Diyos, makikita ng tao ang kanyang kaluguran, galit, kalungkutan at kasiyahan, gayon din ang kanyang diwa. Ito ang paghahayag ng kanyang disposisyon. Maliban sa pagkaalam sa kung ano ang mayroon at kung ano ang Diyos, at pagkaunawa sa kanyang disposisyon mula sa kanyang salita, ang pinakamahalaga ay ang pangangailangan na marating ang pagkaunawang ito sa pamamagitan ng praktikal na karanasan. Kung inaalis ng isang tao ang kanyang sarili mula sa tunay na buhay upang makilala ang Diyos, hindi nila magagawang makamtan iyon. Kahit na may mga tao na makapagkakamit ng kaunting pagkaunawa mula sa salita ng Diyos, limitado ang kanilang pagkaunawa sa mga teorya at mga salita at doon nagbubuhat ang pagkakaiba-iba sa kung ano talaga ang Diyos mismo. Ang ating ipinagbibigay alam ngayon ay nakapaloob lahat sa saklaw ng mga kwentong naitala sa Biblia. Sa pamamagitan ng mga kwentong ito at sa pagsusuri sa mga naganap na bagay na ito, mauunawaan ng mga tao ang kanyang disposisyon at kung ano ang mayroon at kung ano siya na kanyang naipahayag na. Tinutulutan sila na makilala ang bawat aspeto ng Diyos ng mas malawak, mas malalim, mas komprehensibo at mas mabuti. Kung gayon, ang tanging paraan ba na makilala ang bawat aspeto ng Diyos ay sa pamamagitan ng mga kwentong ito?
Hindi, hindi ito ang tanging paraan, sapagkat kung ano ang sinasabi ng Diyos at ang gawain na kanyang ginagawa sa kapanahunan ng kaharian ay makatutulong ng mas maigi sa mga tao na makilala ang kanyang disposisyon at makilala ito ng mas lubusan. Gayunpaman, sa palagay ko ay bahagyang mas madaling makilala ang disposisyon ng Diyos at maunawaan ang kung ano ang mayroon at kung ano siya sa pamamagitan ng ilang halimbawa o mga kwentong naitala sa Biblia na pamilyar sa mga tao. Kung gagamitin ko ang mga salita ng paghatol at pagkastigo at ang mga katotohanan na inihahayag ng Diyos ngayon, salita por salita, upang magawa mong makilala siya sa paraang ito, mararamdaman mo na masyado itong nakababagot at masyadong nakapapagod at mararamdaman pa ng ilang tao na ang mga salita ng Diyos ay tila gaya ng isang formula. Subalit, kung gagamitin kong mga halimbawa ang mga kwentong ito sa Biblia upang tulungan ang mga tao na makilala ang disposisyon ng Diyos, hindi sila maiinip dito. Masasabi na sa kalagitnaan ng pagpapaliwanag sa mga halimbawang ito, ang mga detalye ng kung ano ang nasa puso ng Diyos sa panahong iyon, ang kanyang lagay ng loob o damdamin, o ang kanyang mga kaisipan at mga ideya ay nasabi na sa mga tao sa wika ng tao, at ang mithiin ng lahat ng ito ay upang tulutan silang pahalagahan, upang maramdaman na kung ano ang mayroon at kung ano ang Diyos ay hindi gaya ng isang formula. Hindi ito isang alamat o isang bagay na hindi nakikita o nahahawakan ng mga tao. Isang bagay ito na talagang umiiral, na mararamdaman at mapahahalagahan ng mga tao. Ito ang sukdulang mithiin. Masasabi na pinagpala ang mga taong nabubuhay sa kapanahunang ito. Magagamit nila ang mga kwento sa Biblia upang makamit ang mas malawak na pagkaunawa sa nakaraang gawain ng Diyos. Makikita nila ang kanyang disposisyon sa pamamagitan ng mga gawain na kanyang nagawa na. Mauunawaan nila ang kalooban ng Diyos para sa sangkatauhan sa pamamagitan ng mga disposisyong ito na kanyang naipahayag na, At mauunawaan ang konkretong mga pagpapamalas ng kanyang kabanalan at ng kanyang pagmamalasakit para sa mga tao, at sa paraang ito ay maaabot nila ang isang mas detalyado at mas malalim na kaalaman sa disposisyon ng Diyos. Naniniwala ako na nararamdaman na ninyong lahat ito ngayon.